Mula sa simpleng pagbebenta ng coffee products online, nangarap si Trixie na magkaroon ng sarili niyang physical coffee shop na tinawag niyang Disciple Brew.
God showed me um, yung Disciple Brew will be a place kung saan merong mga magagather na tao, may mga mag-Bible study.
Para masimulan ang renovation ng uupahan niyang pwesto, nagbigay si Trixie ng down payment na five hundred thousand pesos sa nakausap niyang contractor. Ngunit bago pa man umusad ang proyekto, bigla na lang nawalang parang bula ang contractor. Tangay ang malaking perang ibinayad niya.
Siyempre, parang nagagalit ka, um, frustrated kasi parang hard-earned money po yun eh. Matagal po namin yun pinag-ipunan.
Sa kabila noon, pinili ni Trixie na isantabi ang pagsasampa ng reklamo. Sa halip ay pinagtuunan na lamang ng pansin ang mas mahalagang layunin.
Sa developer po kasi, we only have like three months para po mabuo yung construction or else tatakbo na po yung rent namin. Kaya noong time po na yun, sabi na lang namin, focus na lang tayo sa solution.
Kasama ang kanyang business partners, itinuloy ang renovation. Ngunit habang tumatagal, tumataas ang mga gastusin hanggang sa unti-unting maubos ang ipon ni Trixie. Umabot sa puntong five hundred pesos na lamang ang laman ng kanyang bank savings account.
Super down ko po noon, like, hindi ko po maintindihan na, Lord, I've been a follower, been generous. Tingin ko rin naman, I've been obedient. But then, bakit to nangyari? <laughs> So, ang prayer ko po kay Lord, Lord, if will mo na matuloy yung Disciple Brew, make a way.
Doon naging kanlungan ni Trixie ang The seven hundred Club Asia, ang programang nagbibigay sa kanya ng inspirasyon sa tuwing may pagsubok.
Na hindi ko po makakalimutan na it's about faith.
Ask in faith. So have faith to believe, I will bless your business, says the Lord, and you shall be amazed. The posture of our heart.
Yeah, um, nabuhayan po ako. Tumatak po sa akin na, na yun nga po, even sa lack, we can give. Give. <laughs> Sabi ganun. Ang linaw po nun. I pray and I leave it up to God po kung ano po yung pinapagawa niya na yun sa akin.
Sa kabila ng problemang pinansyal, sumunod si Trixie sa tawag ng Diyos na ibigay ang natitira niyang five hundred pesos para sa ministry ng C B N Asia.
Hindi pa ako nagdalawang isip ibigay. Kasi alam ko po kay Lord yun eh.
Kinabukasan, agad nakatanggap ng tugon si Trixie sa kanyang dalangin. May isang taong hindi niya personal na kakilala ang nagbigay ng tulong na five hundred thousand pesos.
Yun po yung amount na kailangan po namin para makapagbayad po ng uh, down payment dun sa bagong contractor. Sabi ko, grabe si Lord, ito yung binigay ko, tas ito yung bumalik.
Patuloy na pinunan ng Panginoon ang lahat ng pangangailangan ni Trixie hanggang sa mabuo ang kanyang cafe. December two thousand twenty-three nang mabuksan sa publiko ang Disciple Brew.
Dati kasi parang ang yabang ko, <laughs> mayabang ako. Um, I have this mindset na I can easily create money. When I have Disciple Brew, nung na-build ko po siya, it's really a humbling experience. It's like God telling me, ah, hindi ikaw ang gumagawa ng pera. And siya yung may control.
Nagagamit ng Panginoon ngayon ang negosyo ni Trixie upang maging pagpapala sa buhay ng iba. Nagbibigay sila ng trabaho para sa mga may special needs at inilalaan ang bahagi ng kanilang kita para sa pangangailangan ng mga kabataan sa simbahan.
Jeremiah twenty-nine eleven, For I know the plans I have for you, plans to prosper you, not to harm you, give you hope and a future. Ang kailangan lang po talaga magtiwala and surrender kay, kay God. Yun.